Yan guys, yung mga mani. Oh. Karaan ng, tat ng tatlong linggo. Ayan, may bulaklak na. Um, good morning, good morning mga idol. Welcome. Welcome. Ngayon December twenty-five ay mamamasyal ako dito sa aking mini farm. Baka meron akong mapitas. To okra. Ako ng okra. May, may sakit yung aking okra ngayon. So, ayan guys, uh, samahan nyo ako mamasyal dito sa aking mini farm. Bago tayo magsimula guys, uh, huwag nyo kalimutang mag-like, subscribe dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. Ito guys, oh, malalaki na yung aking mustasa. Yan, tanim kong mustasa. Mga ilang puno lang siya. Kasi hindi nabuhay yung iba. Ayan guys, oh, meron pang papayang dalawa, hinog na. Ang payat ng puno, puputulin ko nga para gumanda yung bunga niya. Taas pa, hindi ko siya maabot. Ayan. Dalawa lang yung bunga niya, pangit. Tapos dito guys, yung pipino ito. Pipitasin ko na. Yung maliit pa. Oh. Pwede na to, no? Hmm. Pipitasin na yung pipino. Kasi baka gumulang pa eh. Ito mga idol, pipitasin ko na. Unang bunga ng pipino. Hmm.
Ah, kapayat yung kamote natin.
Yeah. Yan.
Payat ang kamote.
Ito yung unang bunga ng pipino. Hmm. Abangan pa natin yung iba pa. Hmm. Ayan naman yung mga mani, malalaki na. Hmm.
Ha? Hmm.
Ito na yung nakuha kong pipino.
Daming langga?
Hmm. Fresh na fresh. Galing sa aking taniman.
Ang dami kilo ah.
Hmm. Tinanim ko yan eh.
Ha?
Tinanim ko. Hmm.
Tingnan mo dyan, ang ano ng manok.
Ang lutong. Hmm. Tapos dito guys, may papaya. Manguha ako ng hinog. Ayan. Isa. Ito pangalawa. Pangalawa.
Ito pangatlo. Tatlong papaya. Meron pang maliliit doon sa yung pinakita ko sa inyo kanina doon sa kabila eh. Doon kukuhanin ko rin. Yung mapayat na ano na. So ayan guys, tatlo. Yun, bali limang papaya to. Kaya lang problema ko kung paano siya kukuhanin. Siguro putulin ko na lang yung puno, pasibulin, pasibulin ng bago, wala na naman siyang bunga eh. Oh, hindi maganda yun kasi nasa ilalim siya nitong mga puno. Hindi maganda yung bunga niya. Hmm. Hmm. Hmm, may baka pa yun, no? Hmm. Baka ang kulay puti. Ito yung mga talbos ng kamote, yan, no? Tataba na ng tanim kong kamote. Kamoteng baging, yan. Hmm. So ito guys, putulin ko na siya kasi pangit siya magbunga. Para siya, ano yan, tangkad-tangkad doon, layo ng bunga niya. Putulin ko na siya. Yan pa yung isang puno eh, oh. Na pangit din bumunga, maliliit siya. Tagalog, na bilog. Ayan, bumagsak na siya. Oh. Nadaganan yung aking tanim na saluyot. Oh, ayan na siya guys. Oh, nakalima. Nakalima akong papaya ngayon. Hmm, naipadala doon sa aking mga tatay, nanay, para makatikim ng sariwang prutas. Ayan, nakalima ako ngayon. Oh. Ito yung tanim kong mga pechay. May punla na rin ako mga kamatis. Ayan. Meron din ako nitong ito, magbubulaklak na yung kalabasa. Ayan, oh. Ayan, tapos yung papaya ko, napakaliit pa, may bunga na. Hmm. Parang mga tatlong, mga thirty-six inches pa lang siya, tatlong roller pa lang yan, may bulaklak na. Ha. Kaya payat pa yung puno niya. Ewan ko kung gaganda yung bunga nito. Ayun yung kalabasa, may, may bulaklak. So ayun guys, uh, nanguha lang ako ng mga gulay ngayon kasi hindi ako makapagtanim gawa ng meron akong guest sa swimming pool ngayon, December twenty-five, ando naliligo. So ito, yung mga sili ko, oh.
Nanlalaglag lang ang sili, hindi ma-consume kasi sobrang dami. Ayan. Oh. Dito lang yung taniman ko guys. Ayan. Paikot-ikot lang ako dito. Pero malaki din to, mga six hundred square meter siguro tong aking tinataniman na to. Ayun, oh. Maganda rin palang kasing tanim papaya kasi pag malaki na siya, ani ka na lang ng ani. Ayan, kaya nagpunla ako ng mga papaya ngayon. Ito, kagaya nito, oh. Pinutol ko lang siya. Ayan. Kasi hindi maganda yung sibol niya. Eh, itong sibol niya ngayon, bagamat ano, eh, pangit din ang dahon, titingnan ko. Titingnan ko kung anong magiging itsura. Ito dati may bulaklak na lalaki siya dati, kaya hindi siya namubunga. Puro bulaklak lang. Eh, ngayon pinutol ko, baka sakali magbunga. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Pasko-Pasko ngayon. O, ito lang muna yung ginawa ko. Namitas ako ng papaya, namasyal sa halamanan. Tiningnan ko yung mga tanim kung anong meron. Ayan. May mga ibang tanim pa ako doon. May pechay, merong kalabasa na may bulaklak na rin. Baka sa susunod na mga video ko na lang ipakita. Hanggang sa muli guys, uh, huwag niyo kalimutang i-subscribe i ang Kuya Itoy Vlog. Uh, maraming salamat din po pala sa mga sa mga viewers natin, yung mga solid viewers. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbigay suporta dito sa aking channel guys. Uh, Kuya Itoy Vlog. God bless. Guys.